Tumataas na naman ang bilang ng mga nagkaka-sore eyes lalo sa mga mag-aaral at iba pang mga kabataan. Common sa mga Pinoy ang conjunctivitis o ang sore eyes. Isa itong kondisyon kung saan namumula ang ating mga mata dulot ng impeksyon. Mahapdi ito at maaaring nakaiirita sa pakiramdam. Pero linawin lamang po natin, hindi po nakakahawa ang sore eyes sa pakikipagtitigan sa taong mayroon nito. Nakukuha ito sa pamamagitan ng direct contact katulad ng pakikipagkamay o paghawak sa gamit ng mga taong mayroong sore eyes. Huwag din po itong babaliwalain dahil posibleng mayroon itong underlying cause tulad na lang kunyari ng COVID-19. Dahil madalas na asymptomatic ang COVID-19, maaaring sore eyes lamang ang tanging sintomas na nararamdaman ng ilang diagnose nito. Sa oras na sabayan pa ito ng iba pang mga sintomas tulad ng lagnat, ubo at iba pa, mas mabuting magpatingin na kayo sa doktor. Ilan pa sa mga posibleng sanhi ng sore eyes o ng pamumula ng mata ay ang mga allergic reactions mula sa mga pollutants. Naririyan din po ang corneal problems tulad ng infection o di naman kaya ay pagtaas ng pressure sa mata katulad ng glaucoma. Ilan pa sa mga nagpapataas ng risks ng eye diseases ay ang family history, aksidente, lifestyle tulad ng madalas na pagsusuot ng contact lenses at pag-inom ng gamot na maaaring mayroong side effects. Kadalasan ay kusa naman pong nawawala ang sore eyes. Meron ding nabibiling mga eye drops sa botika pero paalaala lamang po natin, kumonsulta muna sa inyong mga doktor dahil baka lalong lumala ang kondisyon kung basta kayo bibili ng eye drops na hindi angkop sa inyong mga kalagayan. Mainam din na huwag munang lumabas-labas para hindi mairita ang mga mata at iwasan pong hawakan at kamutin ito dahil lalo lamang itong lalala. Tandaan, mahirap tukuyin ang pinagkaiba ng common eye discomfort sa sore eyes. Kaya kung may oras ay agad nang magpatingin para hindi makahawa pa at mabigyan ng tamang lunas.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News 5.